Naimbag daw yo kailocano, maaga po tayong gumising ngayon kasi pupunta nga tayo sa Ilocos Norte. Kasi may bisita tayo galing Maynila, eh long weekend ngayon kaya ipapasyal natin sila. At syempre pupunta rin na tayo sa Laoag, eh pupunta rin tayo sa Mandauefoam kailocano para bumili tayo ng uh, sopa natin para sa ilalagay natin sa sala natin.
Sana all.
So tara, samahan niyo po kami. On the way na tayo kailocano, pupunta tayo sa Laoag. At may bisita tayo sa Kailocano House kailocano. Ito po si Miss Beth at saka yung nanay po niya. Uh, kasi long weekend po ngayon kaya nandito sila sa Ilocos kailocano, pinapasyal natin sila. So nandito na nga tayo sa Welcome Ilocos Norte kailocano at ito po yung boundary ng Ilocos Norte at saka Ilocos Sur. So tumigil muna tayo dito para magpa-picture. Welcome to Laoag na kailocano, kaya malapit-lapit na tayo. At habang nagbibiyahe dito tayo sa Norte, eh syempre titikman din natin yung empanada nila dito at saka yung Miki ng Ilocos Norte kailocano. Kasi magkaiba po yung empanada ng Vigan at saka empanada po dito sa Norte, sa Ilocos Norte. At iba rin po yung pagluluto nila ng Miki at saka yung Miki ng Ilocos po kailocano. Nandito na tayo sa Mandauefoam kailocano. Dito sa Laoag, Ilocos Norte kailocano. Yan. So may nagbebenta rin ng tiles dito sa baba. Sa second floor naman po yung Mandauefoam, kaya doon tayo pupunta kailocano. Aakyat lang tayo. Aakyat tayo sa taas kailocano para tumingin ng mga sopa nila. Yan.
thirty ma'am, uh, thirty-two ba?
Mm. So ang dami ng pagpipilian kailocano dito sa Mandauefoam. So naka-discount po lahat yung mga prices nila kailocano kasi nakasale sila hanggang September.
Oh, malalaki talaga, oh.
Apat na, no?
Ito.
Ito lang, ito lang. Yung dalawa. Ano? Ba't ito may kasama?
So nandito tayo sa Mandaue Foam. Dumayo pa dito tayo sa Ilocos Norte, kailocano, para nga bumili ng mga foam. Ayan.
Ako rin.
Ito rin, kailocano.
Maganda ang kulay.
Bale, ano din to, twenty-five thousand, may discount.
Ano?
Maging twenty thousand na lang.
twenty-five, ano? eighteen na lang, no?
Oh, dahil uh, may discount pa kailocano, gagawin daw uh, seventeen thousand na lang.
O, seventeen thousand lang.
Yung Mandaue Foam, yan. three-seater, yan. Yan. So ito na yung kukunin natin kailocano, Mateo three-seater sofa from Mandaue. Yan kailocano, yan. Mandaue Foam tayo. Yan.
Ito, nine thousand lang eh.
Tapos kukuha rin tayo ng uh, two-seater din kailocano, yan.
nine thousand lang.
Na Mandaue Foam, Mandaue Foam din kailocano, yan. So eighteen thousand, may discount na fourteen, magiging twelve thousand pa yata to kailocano, may discount sila. So ito yung ilalagay natin sa sala natin. So same kulay pa rin yung kukunin natin, blue kailocano, yan. Sabi naman ng uh, Mandaue Foam, ito to three weeks daw yung delivery para mapapunta sa atin sa Vigan. Yan. Bale thirty-three thousand lahat kailocano yung dalawang sofa natin at saka isang mesa. So ang delivery fee mula Ilocos Norte hanggang sa Vigan eh aabot ng six thousand pesos kailocano. So nakabili na nga tayo ng sofa kailocano. So paglabas namin, bigla na lang siyang uh, umulan kailocano ng malakas. Thunderstorm. Kung gaano man kabilis uh, parating yung thunderstorm kailocano, eh ganun din siya kabilis mawawala. So nandito na tayo sa Batac kailocano. So hindi pwedeng hindi natin tikman yung uh, pinagmamalaki nilang uh, empanada dito sa Ilocos Norte. Yan.
Picture tayo.
Yan.
Sandali lang naman ang picture eh. Picture.
Batac, home of great leaders. Yan kailocano, nakalagay po dyan. Ayan o. Nandito tayo sa Batac Riverside, kay Empanada kailocano. Yan. Yan o. Lanis Empanada. Yan. Ilocano.
Magkaiba po yung Vigan empanada at saka uh, empanada po dito sa Ilocos Norte, kailocano. Ang Vigan empanada po kasi kailocano ay kulay brown po siya pagka naprito. Pero ito pong empanada ng Batac ay kulay orange po siya kailocano. Yan, kain na tayo kailocano. Ang init pa kailocano. Tikman natin. Mm. Mm. Sarap kailocano. Mm.
Amang kay dito sa kanan, sili. Yung sili niya. Ya? Sili nga raw.